Paano gawin ang magic tutorial na kung saan ang tao ay nasa loob ng baso? First, mag-record ka lang ng clip na kung saan may baso sa harap mo. Tapos next, empty background. Next step, kunwari acting-acting ka lang na kinukunan mo ng video yung baso. Pagkatapos, acting ka sa empty background na kunwari nasa loob ka ng baso. Kapag goods na, open CapCut. Antayin mo lang na mag-loading, pagkatapos i-add mo yung video clip na na-record mo. Ayan, tap new project, pagkatapos tap mo yung clip, then tap add. Kapag ganito na yung mukha, linisan mo ang iyong video. Hanapin mo lang kung saan ka banda magsisimula. Ayan, swipe mo lang papuntang left ang iyong screen. Pagkatapos, tap mo yung video. Hanapin ang split sa baba. Pagkatapos, tap split and then delete yung hindi na kailangan. Next, hanapin mo naman yung pang last part ng iyong video na kung saan parang gusto mong lumabas sa loob ng baso. Kapag nahanap mo na, tap mo ulit yung video. Pagkatapos, tap split ulit. Ayan, yung pang last part, wag mo munang i-delete dahil kailangan pa natin yung karugtong na video na ginawa natin. Next, hanapin mo yung pinaka-perfectong anggulo ng ating empty background na kung saan walang tao at saka baso lang yung meron. So sa akin, ito po yung napili ko na empty background. Dahil goods na, tap natin yung video pagkatapos hanapin ang freeze sa baba. Ayan, hanapin natin yung freeze. Freeze po yung gamit ko kasi kailangan natin gumawa ng photo. So yung video na nasa left side, kailangan na natin siyang i-delete. Tap mo lang habang naka-white, tapos tap delete. And then, hanap na naman tayo nung video na kung saan uma-acting ka, kunwari nasa loob ka ng baso na gusto mong lumabas. Ayan, hanapin yung pinaka-perpektong anggulo. Kapag ganyan na, tap yung video ulit. Pagkatapos, hanapin na naman ang freeze sa baba dahil kailangan natin ulit ng photo. Ayan, tap natin yung freeze. Pagkatapos yung video sa left side tap, pagkatapos hanapin ang delete dahil hindi na po siya kailangan. Next, yung video sa last part, kailangan din siyang i-delete. Tap the video, pagkatapos tap delete. Tapos tap yung ending and then delete. Next, tap mo yung naka-freeze na photo and then hanapin ang overlay dahil kailangan siyang ibaba. Pag na-overlay na, ipitin ang screen, dalhin ang photo papuntang left. Tap the photo, pagkatapos hanapin ang remove B G. Pro yung CapCut mo, tap auto removal. Kapag hindi, custom removal dahil libre lang po tayo. Next, tap mo yung brush and then kulayan mo lahat ng photo dahil kailangan natin siyang tanggalan ng background. I-adjust mo lang yung circle sa baba, pwede mo siyang palaitin para po gamitin natin sa pangkulay dun sa mga edge or dun sa kamay at saka paa ng tao. Kailangan po nating maging dahan-dahan para hindi po maisama yung mga background. Kapag goods na, tap mo lang yung check pagkatapos antayin mong mag-loading. Kapag goods na, magiging ganito po yung mukha. Itin mo yung screen ng dalawa mong kamay pagkatapos paliitin. Itansya mo, isakto mo doon sa may baso. Habang naka-highlight yung naka-overlay na photo, hanapin ang opacity sa baba dahil kailangan natin siyang i-adjust para magmukhang nasa loob. Adjust into fifty.
Yung sa akin, ginawa ko pong fifty, depende na po yan sa kuha ng inyong mga video. Basta pwede nyo i-adjust fifty to sixty po ang kanyang opacity. Ayan, diba? As you can see, parang nasa loob na ng baso yung tao. Ayan, kapag goods na, linisan na lang yung video. Adjust na lang natin into one second yung mga naka-freeze na photos. Kapag goods na, set mo yung video resolution into one thousand eighty, frame rate fifty, pagkatapos hanapin ang aspect ratio, set into nine is to sixteen, and then ready to export.